Ano yung feeling na nagsusugal din. Una, pinanalo ako. Kikwento ko po sa inyo kung bakit po ako naudyok dyan. Pumunta ako ng Okada. Nagkasino ako doon. Ang dala ko lang po is four hundred thousand. Butal po sa pera ko. Butal pa lang po yun na. Imagine po, four hundred thousand po. Kumbaga parang gusto ko lang laruin. Nanalo po yun ng six million in one day. Wala pa nga pong one day eh. Kasi parang two hours lang ata ako doon. Nanalo po ako ng six million. Kinabukasan naman po, bumalik po ako, nanalo po ako ng twelve million. Yan po, kikwento ko po kung ba't po ako nalulong. Hanggang sa nagkaroon ako ng room doon, hanggang sa naging V I P ako, hanggang sa naging black card po ako. Kasi yan po ang pinakasinumpa ko, yung Okada, kasi yan po yung sobrang laki ng talo ko. <coughs> Yan po yung sa Okada po halos nasa fifty-five million kung susumuhin po doon. Sa iba pa, kaya ko po nasabing higit sixty-nine million po ang lahat na napatalo ko kasi yun po ang alam kong pera ko ng mga time na yun. Sobrang hirap guys, sobrang hirap po. Dami ko pong pagkakamali, dami ko pong pinagkautangan. Pero sa mga nautangan ko po, alam ko po mahabang panahon na po akong hindi nakakabayad sa inyo. Alam ko po halos three months, four months na po yung mga utang ko sa inyo. Pasensya na po at pati kayo naabala at na naargabyado ko po. Ah, sana po bigyan niyo po muna ako ng time para maka- maka-grind.